Hi mga kamami! Welcome to my channel, Mommy Lea Vlogs. Sa araw pong ito, meron akong gustong i-share sa inyo na na-review ko na. Napakaganda po nito at effective na effective na gamitin sa balat. Pero mga kamami, bago ko po umpisahan ang detalyeng ito, gusto ko lamang pong sabihin sa mga baguhan lamang sa aking YouTube channel, baka po ang video ito ay para sa inyo. Tapusin lamang po ninyo ang panonood, baka po masolusyonan ang problema ninyo sa inyong balat mga kamami. Mga kamami, narito na po ang serum, ang Sakura Serum Whitening po. Ito po made in Japan. Opo mga kamami, nung unang makita ko siya, nagandahan ako kasi ang cute niya. Opo, yung packaging niya maganda, yung lalagyan niya maganda. O, so, pero naisip ko din po na effective kaya ang serum na ito. Yun po ang pumasok sa aking isip kasi po, bukod sa mura, eh napakaganda pa ng packaging niya. So sabi ko, effective kaya talaga ito. Try ko nga. Kaya nung dumating siya, una kong tinry mga kamami ay sa kamay. Dito lagi akong nagtatry ng mga skincare product na nabibili ko mga kamami para malaman ko kung ito ay hindi mahapdi or hindi mangangati ang aking balat. So natapos po yung kalahating araw, kinagabihan po, ginamit ko na siya ng directly sa aking mukha. Nung nilagay ko siya sa aking mukha, napakaganda po ng pakiramdam ng aking balat. Unang araw pa lamang po ng paggamit yun mga kamami. Dahil po ito ay para siyang water-based. Opo. Ang, ang texture po niya ay parang water-based. Ayan po mga kamami. Para po siyang water-based, kapag po tinagilid natin ang aking kamay, bababa pong kusa ang serum. Opo mga kamami. Ang ganda po niya. Tapos po, ang amoy niya ay napakabango. Para po siyang perfume mga kamami. Napakabango po niya. Ngayon mga kamami, di nagtuloy-tuloy ko po siyang ginamit. Pero nung naka fourteen days na ako, nakita ko po na may nagbabago sa aking balat, sa aking mukha. Parang Parang nababanat, parang na, parang nalelesser yung mga fine line dahil po nasa edad na ako, yung mga wrinkles na lumilitaw dito, tapos banda dito po, karamihan po, doon po lumalabas ang ating kulubot sa mukha, di po ba mga kamami? Banda dito sa eyes, banda dito sa labi, tapos po dito sa noo, nakitaan ko po na parang nabawasan. Opo, ay sabi ko maganda siya. Sabi ko ipagpatuloy ko siya, gawin ko siya ng twenty-one days. So, ang, ngayong araw pong ito ay twenty-one days na siya sa aking paggamit. Ayan po ang resulta niya mga kamami, ayan po. Dati po kapag tumataas yung noo ko, makikita po ninyo yung talagang guhit-guhit dito. Sabi ko, ala, talagang nasa edad na ako, eh, fifty-four years old na po ako. Sabi ko, talagang lumilitaw na yung mga sign of aging na mga wrinkles. Sabi ko, so dapat may gawin akong, may gawin ako para medyo makontrol po. Alam po naman natin na tatanda tayo at kukulubot yung balat. Pero hanggat kaya po natin gawin na maglagay ng mga skincare product na para ma-lesser po yung mga wrinkles natin, eh, eh mura naman po, bakit hindi po natin gawin sa ating balat, mga kamami? Wala, wala naman pong mawawala kung itatry natin, mga kamami. So, kaya nung nakita ko po siya, ay sabi ko maganda nga siya, sabi ko. Maganda nga siya kasi po ito, ang ginagawa po niya sa ating balat ay ninonorish po niya ang ating skin. Uh, pinapa-healthy niya, tapos po nire-rejuvenate din po niya ang ating balat, pinababata po niya. Tapos po inaalis din po niya, nagre-remove din po siya ng acne, mga kamami. Opo mga kamami, tapos po pinapaglow din po niya ang ating skin, pinapaputi po niya. Kaya sabi ko maganda talaga siya. Gawan ko nga siya ng vlog para sa mga may problema sa skin, kagaya ng acne, o yung malalaki ang pores, o yung maraming mga uh, wrinkles na lumilitaw sa ating balat. So at least kahit papaano po, ay makakatulong po itong Sakura Japan Whitening Serum na ito, mga kamami. Napakaganda po niya, mga kamami. Talagang sabi ko ang ganda-ganda niya talaga. So kaya ganyan ko siya ginawa ng vlog para po sa mga may problema sa balat. Makatulong po ito kahit papaano kasi po hindi naman po siya mahal, eh mura lamang po. one hundred ten po, nandoon na po yung shipping fee, mga kamami. Wala naman pong nag-introduce sa akin ng Sakura ito. Kung sa, uh, nagre-research po kasi ako kung ano yung magandang pwedeng i-apply sa balat kasi po uh, mahilig po akong mag-research kung ano yung magandang gawing D I Y sa balat, kung maganda ba iyon na pagsamahin. Lagi po ako nag-e-experiment o nagre-research. Kagaya po ng mga skincare product na mga serum. Pangatlo po itong serum na ito na mga ginamit ko na nagustuhan ko silang tatlo. Kasi po, iba-iba po ang ginawa nila sa aking mukha, sa aking balat, iba-iba po. Pero ito po, ang kagandahan po nito, talagang makikitaan po ninyo, mababawasan po yung mga wrinkles na nandito sa ating mukha, mga kamami. Ako po, yun po ang nakita ko. Para pong nabawasan yung dito ko. Dati kapag kumunot yung noo kong ganyan, eh makikita po ninyo yung mga line dito. Tapos yung dito po, nabawasan din. Ay sabi ko, pak na pak ito mga kamami. Talagang maiibigin din po ninyo ito. Pero syempre po, disclaimer lang po mga kamami, iba-iba po ang skin type natin. Ako po oily skin. Hindi ko po alam kung ano ang skin type ninyo mga kamami. Pero try po ninyo, wala naman pong mawawala. I-try po muna ninyo sa inyong kamay para po siguradong kung halimbawa mga timan, eh dito lamang po sa kamay, hindi sa face. So mga kamami, ano pang hinihintay nyo? Huwag na po kayong magpatumpik-tumpik, i-try na po ninyo ang Japan Sakura Serum. Maganda po ang magiging resulta. Kailangan lamang po pagtiyagaan ninyong gamitin araw-araw. Ako po tuwing gabi ko siya ginagamit bago matulog. Basta po bago na ako, bago ako matulog, maliligo, tapos ito po ang ipapahid ko. Ito lamang po ang ilalagay ko sa aking mukha. Wala na po akong nilalagay na iba mga kamami. Kasi po, hindi po ako nagto-toner kasi hindi po nahihiyang sa akin ang toner. Kapag po bumibili ako ng toner, nagtatry po muna ako sa maliliit na botelya. Kasi po, sayang po ang pera kapag hindi nahiyang sa akin. Wala naman pong gagamit. Wala naman pong gagamit sa toner na nabili ko. Ilang beses na po akong nakabili, tatlong beses na. So, hindi po nahiyang sa akin. So, pangatlong gamit ko po, unang araw, pangalawa, pangatlo, meron na po akong nakikitang hindi maganda. Parang nagda-dry ang balat ko or minsan naman parang hindi maganda ang nagiging ano ng balat ko sa toner na nagagamit ko. Kaya tinigilan ko po ang paggamit ng toner. Pero nagtatry pa rin po ako kasi maganda pa rin pong nagto-toner bago tayo gumamit ng mga ibang skincare product. Kaya lamang po, eh, wala pa po akong nahiyang. Kapag meron po akong nahiyang, iba-vlog ko po yun para makita ninyo mga kamami.
So mga kamami, sa mga may problema po sa balat ninyo, sa mukha, kung malaki ang pores, kung may acne po kayo, or kung gusto ninyong uh, ma-rejuvenate ang balat ninyo, ito po ang itry nyong bilhin mga kamami. Talagang ang ganda niya sa balat. Mga, ayan po mga kamami, oh. Dati po ang lalim dito, dito mga kamami. Dati malalim. Pero ngayon po, nabawasan. Hindi man totaling naalis, pero at least po, nabawasan po siya. Ay, sabi ko, ang ganda talaga ng sakurang ito, sabi ko. So, ginawan ko po siya ng vlog. Baka sakali po makatulong sa mga may problema sa balat. Opo, mga kamami. Wag, wag, wag po kayong mag-alala mga kamami. Uh, hindi po siya mahapdi sa balat. Ang mararamdaman po ninyo ay parang may cooling effect siya. Tapos po, napakasarap pakiramdam ng mukha. Parang nakahinga ang mukha. Ganun po, parang huminga siya ng maganda yung balat natin sa mukha. Yun po ang naramdaman ko base lamang po sa experience ko, ang sinasabi ko sa video ito mga kamami. Mga kamami, kapag po gumagamit tayo ng mga, uh, mga product, na mga skincare na pinapahid sa ating mukha, huwag po natin kalilimutan mga kamami na maglagay ng protection sa ating balat. Lalo especially po kapag lumalabas tayo ng bahay. Maglagay po tayo ng sunblock, magla-, uh, magdala po na tayo ng payong, at magsuot po tayo ng long sleeve. Para po, mas maganda pong maraming protection ang ilalagay natin sa ating balat para po makitaan natin ng mas maganda ang resulta sa ginagamit natin product mga kamami. At syempre po, sasabayan din po natin ito ng pampaputing sabon at pampaputing lotion. Syempre po, nasa sa inyo na po kung ano ang gusto ninyong gamitin na pampaputing sabon, kung ano man po ang hiyang sa inyo, yun po ang gamitin ninyo mga kamami. At sa lotion din po, kung ano po ang hiyang sa inyo, yun din po ang gamitin ninyo. Pero siguraduhin lamang ninyo mga kamami kapag lumalabas kayo, wag na wag po ninyong kakalimutan maglagay ng sun protection. Importanteng importante po yun mga kamami kasi makakatulong po yun na maproteksyonan yung balat natin against sa sun. Kasi po yung init ng araw ngayon ay iba po ang init niya. So kailangan po talaga maglagay tayo ng sun protection. Kahit nasa loob lamang po ng bahay, maglagay po tayo. Ako po naglalagay. Kasi po bakit? Kahit nasa bahay po, kasi po yung init ng araw tumatagos pa rin po sa yero. Mararamdaman pa rin po ng balat natin yung init ng araw. So para po maiwasan na mangitim ang balat natin or dumami yung mga pekas natin. So maglagay po tayo. May mga mura naman pong mga sunblock mga kamami. So mga kamami, maraming maraming salamat po sa mga nag-subscribe sa aking YouTube channel at sa mga baguhan po na manonood ng video ito. Maraming maraming salamat po sa inyo. Para po mas ma- ma-update ko po kayo sa mga susunod na video ko, mag-subscribe na po kayo mga kamami. Ano pang hinihintay nyo? Mommy Lea Vlogs, at i-click lamang po ang bell button para ma-update ko po kayo sa susunod na video ko mga kamami. Mga kamami, bago ko po makalimutan, please like and subscribe to my channel, Mommy Lea Vlogs. At huwag pong kalilimutan i-click ang bell button para po ma-update ko kayo sa susunod na video. Mag-ingat po tayong lahat. See you next vlog mga kamami. God bless us all po. Sana po mahiyang sa inyo ang Sakura Serum kung paano nahiyang sa aking balat. Bye mga kamami!